Today, maghahanap kami ng tricycle driver na magpapasakay sa amin ng libre dahil nawala ang wallet ko. Kunwari.
Pwede bang makisabay ako? Nawala yung wallet ko. Kung sino magpasakay sa atin ng libre,
Bibigyan natin ng grocery pang Noche Buena.
mabibigay rin tayo ng cash.
Sumubok kami maghanap sa tatlong magkakaibang lokasyon sa bisperas ng Pasko.
Iwan ko yung wallet ko.
May magpasakay kaya?
Pwede kayo makisabay? Pwede ba makisabay ako? Pwede ba ako makisabay? Nawala yung pitaka ko?
Also in this video, pumunta kami ng tabing dagat para sana sa simpleng Christmas Eve dinner.
Yay!
Kaso umulan ng matindi, kaya muntik nang maudlot ang tahimik sana na selebrasyon.
Ulan ang ating Pasko. Ayan, pinasok na kami ng tubig.
Ma-achieve kaya namin ang quiet little Christmas sa Trike House?
Bilisan natin ang tubig.
Dito si Missy sa loob, siya ang ating hidden camera. Tapos itong phone, gamit ko, lalagay ko lang rito para hindi halata. Kuya,
Simulan na namin ang paghahanap.
naiwanan ko yung pitaka ko. Pwede ba makisabay?
Pasada ko po guys.
Ay, pasada. Sayang, may mamasada daw siya. Hanap pa tayo, natanggihan tayo nung last eh.
Eto, target lock.
Pwede ba makisabay ako?
Mamasala po.
Nawala yung wallet ko eh.
Pinag-iisipan niya, yes, first customer of the day.
Tapos na nawala yung wallet mo.
Doon sa may SM. Kamusta ang pasada?
Di ko alam, paikutin ko lang na isang kanto ang trike.
Okay, mag-iikot lang tayo at.
Nakakahalata na yata siya.
Ikot lang tayo kasi hindi naman ako nawala ng wallet talaga. Sabi niya, ba't umikot lang tayo? Hello yung pa Noche Buena.
Hello, kuya! Kanina pa ako doon nakatago lang.
Noong umpisa, medyo nag-aalangan pa. Siyempre, kailangan kumayod eh.
Oo, oh, kaya kumita.
Pero nanaig rin yung kanyang, siguro naawa sa pagmumukha ko. <laughs> Merry Christmas!
Salamat. Salamat.
Ah! <laughs> Oo.
Pero ngayong Pasko, ayos naman.
Ngayon, okay naman. Pang Noche Buena naman.
Ah, okay.
<laughs> Hanapin pa yung pa-New Year. <laughs>
Ay!
<laughs> May isa kang mensahe sa mundo. Ngayong Pasko, anong gusto mong sabihin?
Oo.
Kunting sipag-sipag lang para tuloy-tuloy ang buhay.
Kuya.
<laughs>
Ayun! Sige, sige.
Sige, Merry Christmas. Good luck, good luck.
Oo.
Bye-bye.
Second target, silver trike.
Kuya, pwede ba ako makisabay? Nawala yung pitaka ko? Simbahan?
Nag-iisip, nag-iisip. Yes!
Okay lang?
Paikutin ko lang to ulit.
Dito na lang. Pwede may daanan lang tayo dyan saglit, kuya? Kanan tayo ulit. Ikot lang, ikot ah. Hindi talaga ako nawala ng wallet. <laughs> Ay, nagbibideo si Missy.
Sir, ano sabi niya sa inyo?
Nawala na po yung wallet niya.
Eto na, kuya! <laughs> Merry Christmas!
Po, salamat.
Oo, kawawa ba itsura niya? <laughs> Lipat lang kami ng pwesto dahil medyo marami nang nanonood sa amin doon.
Baka mahalata na nung tricycle.
So,
Pero mali yata kami ng nalipatang pwesto dahil wala yatang dumadaan na trike dito. Kailangan namin maipamigay lahat ng Noche Buena pack kung gusto namin makaabot sa sarili naming Noche Buena mamaya. Madalang talaga tricycle dito. Kaya nang may pumara sa tapat ni Mrs., di ko na pinakawalan.
Ano? Pwede bang makisabay ako na iwan ko yung nawala yung wallet ko? Kahit simbahan lang? Okay lang, ha? Kaya, itabi mo na lang muna dito sa, kahit dito lang, sa gilid. Naghahanap kami ng pwedeng magandang loob ba na tutulong sa akin, na kunwari nawalan ako ng wallet. Ito si misis ko.
hey, kuya!
Ayan, nagbibideo kami.
<laughs> Oh, very ah!
Merry Christmas, ma'am! Ito, kuya, Noche Buena mo. Ayan! Merry Christmas!
Merry Christmas! Noche Buena.
Sige. <laughs>
So, sinabi ko, ano, hindi simbahan. Kung halimbawa, kahit saan, pwede.
Wala problema kahit saan. Ay, talaga? Ang bait naman ni Kuya.
At ito, di ko na nakuha na malapitan pero pumayag din yung driver na makasakay ako.
Hindi talaga kami nawala ng wallet.
So,
Pang Noche Buena. <laughs>
At mamaya ipapakita ko ang pinakahuli nating napamaskuhan.
Naiwan ko yung wallet ko. Pwede kaya makisabay? Hindi kayo nagdalawang isip.
Ito ang pinakaramdam ko, ang bilis ng
Ito kaya bigyan kita.
Bagay ito ah.
pagtugon.
Tama ito pang Noche Buena mamaya. Ay, napatang pasada ko.
Sakto rin na kasyang naibigay natin dahil mahina daw ang pasada. Nagpalit na kami ng tricycle para mag-celebrate ng tahimik na Pasko sa tabing dagat. Kaso, bigla-biglang umuulan na walang abiso.
Merry Christmas! Nagsisimula na naman umambon.
Ma-achieve kaya namin ang Merry Little Christmas sa tabing dagat ng ganitong panahon?
Pagas muna tayo.
Nagpagas muna kami at dumiretso na sa may dagat. It's now officially Christmas sa Trike House.
Ang ating menu for the Noche Buena is yung simple lang, T-bone, tsaka spaghetti, tsaka magwa-wine na lang kami mamaya.
Sinimulan na ni Mrs. magluto ng pasta para sa spag.
Na-injure pa ako ngayong Paskong Pasko. Tumamay pa ako dun sa bakal. Ayun oh. Si Mrs. muna yung magluluto.
Nagsisimula ng humangin. Good na yung pasta.
so guys, may naka-ready na kaming sauce. So, iinitin na lang natin.
1, 2, 3.
Ano yan?
Spaghetti sauce natin to mula bata.
Paliwanag mo, ba't maganyan yung kulay niya?
Ayoko nga, malalaman nila.
Top secret daw ni Mamshi.
Yeah.
Tapos na yung spag pero ito na nga yung pinangangambahan namin.
Ano?
Salita ka!
Ay, ay, umuulan na.
Simula nang bumagsak ang ulan. Sana huwag tumuloy or kung tutuloy man, isang biglaan lang.
Patigil-tigil naman ang ulan kaya nakapagluto rin.
Yung palahi. Mapatak na yung ulan.
Bumuhos na talaga ang ulan ng tuloy-tuloy.
Noche Buena! H T-Bone for the win!
Di na nakatiis si Madam.
Hey! Cooler! <laughs> Tira mo na.
Pre Noche Buena to.
Habang binabanatan na ni Mrs. yung handa namin, balikan natin yung pinakahuling driver na nilapitan ko kanina.
Ha? Naiwan ko yung wallet ko. Pwede kaya makisabay hanggang simbahan lang?
Napakabilis ng pagtugon ni Kuya sa paghingi ko ng pabor.
Hindi kayo nagdalawang isip na pasakayin ako. Mamimigay tayo ng konting pamasko.
Uy, maganda.
Oo. So ano oras na ba? Alas 5 na, no?
5:23.
5:23, oh. Namamasahero ka pa, namamasada ka pa. So ito kaya, bigyan kitang konti pang Noche Buena mo.
Uy, thank you.
Oo.
Malaking bagay ito ah.
Oo.
Tama ito pang Noche Buena mamaya. Mahina pati ang pasada ko.
Ah, may na yung pasada mo ngayon.
Salamat.
Oo. Oo, salamat. Sige.
It's time for our...
Mini Noche Buena.
Eh, pinasok na kami ng tubig <laughs> rito. Okay lang sana kung ulan-ulan eh, kaso may kasamang hangin. Nagsiset up na sana ako ng mesa sa loob pero tumila na din sa wakas.
Bonfire!
Mukhang ma-achieve namin ang bonfire lit Christmas dinner. Lumabas na din ang buwan. Tinagayan na ako ni Mrs. ng wine.
Merry Christmas!
Salamat sa nag-sponsor ng pamasko natin para sa mga trike drivers at sa mga bata. Kahit sa maliit na paraan ay nagawa namin makapagbigay ng kaunting kasiyahan sa iba.
Salamat. Salamat.
At kami, i-enjoy na namin ang aming Merry Little Christmas sa Tricycle
It's
Ay, wag mo kong kantahan.
House.
Anong regalo mo sa akin?
Christmas time in the...
Anong regalo mo sa...
Ayos naman, nairaos din yung Pasko. Nakapag-vibe tayo rito sa may tabing dagat.
Simpleng selebrasyon kasama ang paborito kong kaaway.
Yeah! <laughs>
Solid na na Pasko.